Hello, mga ka-savings! Kanina, pauwi na sana ako galing trabaho. Pero si Ulan, all out performance. Parang may soundtrack pa. Kung ako na lang sana. E di ayun, nabasa na. Natrap pa. Sa dinami-rami ng pwedeng mapadpadan, sa Pureza pa. Sabi ko, uy, parang may character development to ah. Pagbaba ko, biglang boom, memory unlock. Pero yan, legendary reward system namin nung college. Imagine, 14 pesos na penoy na may unli pipino, unli sibuyas, unli sawsawan. Na minsan, lasang suka. Minsan, lasang luha. Depende sa exam result. Habang ngumunguya ako ng penoy, naisip ko, edi, lakarin ko na lang sa school ko. Grabe, nakalagpas ako dito. Eh, ni hindi ko nga alam kung paano nakuha yung X equation. Ngayon, kahit ilang taon nang lumipas, ang sarap balik-balikan. Hindi para umiyak, kundi para matawa at ma-inspire. Kaya mga ka-savings, tipid today, ascend to tomorrow.